Konnichiwa Japan! Ohayo! Ipapasyal ko po kayo dito sa Japan, Japan. Ayan. Meron po dito parang fish pond. Ayan po oh. Ang ganda, di ba? Ayan yung mga dahon. Nagsilaglagan na po, napunta na dyan sa tubig. Ayan, at syempre may mga bulaklak din po dito. At ang paborito pa nating color. Ayan. Mahilig po talaga ako mamamasyal, kaya parang Japan-Japan travel na po tayo. Ayan, ganda po dito oh. May mga nakita po ako dati dito mga koi fish. Ngayon wala na. Kasi po kagabi po lakas ng ulan. Ang ganda po dito oh. Ayan. Wala pong namamasyal dito, tayo lang. Pero pag weekends po, ang dami na pong tao dito. Marami rin po nagpipiknik at namamasyal kasama po ang mga anak nila. Ayan. Ganda po ng hangin, lakas pa ng hangin. Nakaka-refresh. Ayan, stress-free po at relaxing dito mamasyal. Dati po mga bulaklak po dito ay cherry blossoms or sakura dahil tapos na nga po ang season nila. Kaya iba naman po ang mga bulaklak. Ayan. Tara, pasyal-pasyal ko po kayo dito. Ayan, ganda po ng mga bulaklak, di po ba? Ayan, ito pa. Ayan. Ayan, naipasyal ko na po kayo. Arigatou gozaimashita. Please like and subscribe my YouTube channel. Cerne in Japan, yours truly. Arigatou gozaimashita. See you on my next video. Bye-bye.